Marami po nagtatanong sa akin ano ang safe pain reliever para sa may edad, ano safe na walang side effect. Ang pinaka-safe lang talaga, kahit tanong niyo sa mga doktor, ay paracetamol. Sabihin niyo, paracetamol para lang sa lagnat yan eh. Actually, paracetamol maganda sa lagnat, pero pwede rin siyang pain reliever. Hindi kasing lakas nung mga NSAID, mefenamic acid, ibuprofen, mas matatapang yon. Kaya lang yung mga NSAID, yung mga ganong gamot, pwede humapdi ang tiyan eh. Pwede sumakit ang tiyan, pwede mag-bleeding. Ito, mas mahina nga siya, pero safe siya. So, pwede yan. Pag sakit ng ulo, sa menses, sakit ng ngipin, sakit ng likod. Pero tulad ng sinasabi ko, mas gusto ko pa rin natural remedies muna. Kung masakit ang likod, di ba ka massage, di ba? Hot pack, di ba? O dito, yung mga hot pack na tinuturo natin bago pag-inom ng gamot. So, ang paracetamol, marami nagtatanong, mura siya, safe siya generally, pwedeng tableta, pwedeng syrup, pwede pa nga pang bata eh. Ingat lang tayo kung may sira ang liver. Pag may sira ang atay, doon medyo baka ma-overdose. So, pwede sa pain, pwede rin sa lagnat, doble. Oh, safe po siya. Hindi katulad ng mga mefenamic acid na mas malakas nga, kaya lang medyo mahapdi sa tiyan eh. Ito pwedeng walang laman ng tiyan, pwedeng may laman ng tiyan. At isa pa, ang paracetamol, first aid din siya sa lagnat kahit sa COVID eh. Sa COVID kasi may lagnat eh, mataas ang lagnat. So ito rin recommended eh ng National Institute of Health, sa European Agency, WHO, researches. Basta may COVID, paracetamol yung pinaka-safe na first aid nyo. Bukod ba sa ibang mga home remedies, inom ng maraming tubig, di ba? Kumain ng maraming mataas sa vitamin C. So, fever and pain. Ang dosage ng paracetamol, ganito lang po. Yung iba kasi, baka ma-overdose eh. 500 milligram, isang tableta lang, up to 4 times a day. Ganun po, say, 4 times a day. Ang maximum na pwedeng inumin ng isang tao, 6 to 8 tablets sa isang araw. Actually, 8 tablets ang maximum. Pero wag nyo na abutin yung 8. Sa atin, 4 or 5 tablets, tama na. Hanggang dun lang. Yan, no? Tapos, kung di naman mataas ang lagnat, palagay natin 38 degrees lang. Pwede naman hindi uminom eh. Pag 38.5 degrees pataas, doon pwede. Sino ang bawal uminom nitong paracetamol? Yung mga may allergy, birang-bira lang may allergy. Yung talagang sira na yung liver, sira yung kidney, konting ingat dito. Yung mga manginginom, alcoholic, ibig sabihin baka may liver cirrhosis eh. So, ingat tayo. Kasi nga, pag sira yung atay, Pwedeng ma-overdose ka kasi nga hindi niya ma-metabolize, hindi niya maalis yung ininom mong paracetamol kasi nga hindi gumagana yung atay mo. Yung atay ang parang tagatanggal nung paracetamol sa katawan. Kung umiinom po kayo ng gamot sa epilepsy, TB, warfarin, o itong supplement na St. John's Wort, pang depression to sa Amerika, ingat lang sa pag-inom ng paracetamol. Consult muna sa doctor, baka kailangan mababang dosage lang. Pag nakalimutan niyo pag-inom ng gamot, let's say 3 times a day ka, huwag dodoblehin. Ha? Huwag dodoblehin ng paracetamol. Side effect, allergy lang. Kung just in case may mag-allergy, nahirapan huminga, namaga yung muka, yung mata, alam niyo naman eh, dadalhin talaga agad sa ospital. Safe din to kahit buntis, kahit breastfeeding. Isa siya sa pinaka-safe. Pero syempre, kung buntis ka o nagbe-breastfeed, mas maganda, mababang dosage lang. Huwag mo na rin damihan kasi pag pregnant, mas gusto natin walang gamot. So, pwede rin to sa bata. Sa bata, meron tayong syrup at meron tayong suppository. Diba? Depende. Kung maliit na bata, pinapainom mga 1 year old to 3 years old, ganito po preparation, 125 mg per 5 ml. Sa malalaking bata, 250 mg per 5 ml, mga 6 years old to 10 years old to. So, check na lang yung label, tanong nyo sa pedia. So, isa siya sa pinakamas safe. So, tinuturo ko lang sa inyo, ito yung mga home remedy over the counter na magagamit natin. Lalo na ngayon kung may COVID, ibang mga sakit, mas safe po to kaysa sa mga ibang gamot. Pero tulad na sinabi ko, marami pa tayong natural remedies tulad ng lagnat, inom ng maraming tubig, 10 to 12 glasses of water, masakit ang katawan, pwedeng massage, stretch, patungan ng hot pack, mas okay po yun. So, sana po nakatulong tong video. God bless po.